So hi guys, ngayon balik sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, kung nakikita ito mga bougainvillea na to, ito yung mga i-deliver natin guys. Ayan, sa July 1. Ito kay Ma'am Jeffra. Ayan guys, oh, nalipat na natin sila sa mga paso. Ayan. Ngayon guys, ipapakita ni Mama kung paano siya magpintura ng mga ganito. Alam ko guys sa inyo, yung iba dyan alam na kung paano magpintura ito. Pero para to sa mga hindi pa nakakaalam, ayan, yung mga ganyang design na ano, pintura. Ayan o. Tapos para may pakita na rin itong mga i-deliver natin. Ayan. So ayan, yung iba guys palabas yung bulaklak, yung iba hindi pa. Ito katulad ito, palabas na yung mga bulaklak niya. Ayan o, palabas pa lang. Yung iba naman guys is ano, wala pang bulaklak. Pero itong Hawaii, ano, Hawaii White, ayun, palabas na yung mga bulaklak nila sa dulo. Ayan o. Palabas na yung mga bulaklak nila. Oh. Ayan. Ang mga wala pang bulaklak ng guys, itong mga ano, itong sakura. Ayan. Sakura belica natin. Ang ganda ng rootstock niya. Ay, ito yung harapan niyo. Ilagay ko. Ayan. Ito yung harapan. Tapos ito pa yung iba. Ayan. To dito guys, tag-ulan na kasi kaya nahuhulog na pati yung mga bulaklak, pati dahon nila. Ayan. Pero yung Hawaii White kasi guys, matibay sa ulan. Punta natin si Mama doon. Ayun guys, oh. Ewan ko kung naririnig niyo yung boses ni Mama. Sigaw ng sigaw doon kasi akala niya di pa ako nagbibideo. Oh.
Ito ang init-init, siyempre.
<laughs> Oh, wala na mga ganong araw, oh, makulimlim.
Kahit makulimlim, mainit pa rin yung singaw.
Eh. <laughs> So ayan, kasama to guys, Pink Panther Taiwan. Ayan oh. Napinturahan na ni Mama to. Ayan. Ayan guys, sa mga nakasubaybay ng video natin, alam niyo kung gaano kasi pag tong Pink Panther Taiwan ng mulaklak. Saktong-sakto, maliliit pa lang. Ayan, palabas pala yung bulaklak niya. Ayan siya guys, oh. Palabas pa lang siya uli. Kasi nagtuloy-tuloy na naman kasi yung init dito sa amin ng ilang araw na nag-init ma? 5 araw?
Araw pa lang ay.
Hindi, kasi ngayon oh, palabas na yung bulaklak, pero kung nag-ulan na naman to, madedelay na naman tong bulaklak niya. Pero dahil nag-init-init sa amin guys, ayan oh. Palabas na yung mga bulaklak niya na maliliit. Pero pagka nag-ulan ulit guys, mahuhulog yan. <laughs> Yan lang. Kaya medyo prone talaga siya sa tag-ulan. Ayan. Papakita ko lang to. Ayan.
Tapos ito pa isa. Ito yung sakura natin guys. Eh, may bulaklak din. Kaso konti lang. Ano, pakita natin paano magpintura si Mama. Ayun na, ayun na. Pakita mo yung technique mo, Mama. May mga freestyle ka pa dyan, di ba, Ma? <laughs>
Pati yung mga mukha ko dito yung ano mo dyan eh.
Hindi. Ayan o. Baka mapisikan ako ah. Ayan guys oh. Ganyan lang mag-ano ng pintura eh, ano. Medyo makalat syempre sa ano, sa kamay, pero maganda ng resulta. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Pati si Mama, ayan oh. <laughs>
Mapinturahan.
Sinabi ko sa'yo, wag mo kong ano ay.
May pintura na din sa mukha kasi nga medyo, kaya sinasabi ko guys, medyo makalat siya pero maganda naman yung kakalabasan. Ayan ko siya.
Ganda na.
Oo, ayan oh. Dito wala pa siyang pintura. Tingnan natin doon guys. So, ayun oh. Ganyan magpintura si Mama guys, ayan.
Pati mukha napipintura.
Bakit kasi?
<laughs>
Sabi ko sa'yo, videohan mo lang yung ginagawa ko, hindi yung tsura ko eh.
Hindi guys, ayan, tingnan mo. <laughs> Ang dami ng pintura. Ayan na, balik na tayo dito. Ayan. Ito yung isa pa guys, Sakura Belican. Para sa mga nakasubaybay din dito dati, sobrang ano lang niya, manipis lang siya pero ngayon ang kapal niya na. Mukha na talaga siyang bonsai guys, ayan no. Ang ganda niyang tingnan. Kasi dahil sa variegated yung dahon. Yung dahon pa lang niya, ang ganda na. Tapos samahan mo pa ng ganitong kulay na bulaklak. <clears throat> Ang swerte ni ano ma'am. Ang swerte ni Ma'am Jeffra kasi ito pa nagtag-init to, punong-puno to ng bulaklak.
May pa, nakita ko parang papasimula, mamulaklak.
Oo nga, palabas na nga. Pati nga yung ano, mga Hawaii White, tingnan ko doon, pinakita ko, nakita ko yung mga talbos niya. Ano?
Dami no?
Oo, ang dami. Ito dito guys, oh. Wait lang, ayan mag-focus. Ayan oh.
Yan, tita. Oh, ang ganda.
Ayan mag-focus.
Yan yung gusto ng pulis to, di ba?
Yun, ayan oh.
Ay, sundalo ata yung pulis.
Oo, kaya lang.
Ang dami yung bulaklak ko.
Mayroon na may-ari.
Palabas sa dulo. Ito rin oh. Ay, mga dulo niya may mga palabas na bulaklak.
Una-unahan lang kasi ito, sana.
Ayan. Ayan na siya guys, oh. Bukod pa din sa may black and white guys, meron pa magandang combination dito yung white lang. Ay, hindi totally white yan eh. Gray siya.
Three.
Gray, tapos bibisikan mo siya ng white, tapos black.
Oo, maganda.
Yun na maganda guys. Para siyang ano, kung alam niyo yung marmol.
Marmol.
Marmol ba? Marble.
Marmol, parang marmol siya.
Marmol? Marmol, hindi marble.
Ay, hindi ko alam.
<laughs> Parang basta yun guys, para siya marmol ang itsura niya. Ewan ko may marmol ba? O marble? Marble yata yun.
Ang ganda na yung tsura nun. Kaso ito kasi ang requested ni Ma'am Jeffra. Ayan, no. Pasensyahan nyo na yung grass cattle guys. At medyo marami na kasing damo dito kaya kailangan talaga magputol-putol. <laughs> Ayan, no. Yung part dito medyo okay. Tapos biglang hindi na naman okay. Ayan, no. Pero mamaya malinis na yan. Huwag ka malikot, ha. <laughs> Magulo ka.
No!
May isa pa doon mamaya.
Ah.
May isa pa.
Ay, meron pa pala dito guys, isa pa. Ito naman guys, request to ni Ma'am Jeffra na i-graft. Ayan.
Manggas na naman.
Ayan guys, oh. Ang laki ng puno nito. Ayan. Tapos pinadugtungan niya sa amin ng Sakura Belican. Guys, pasensya niyo na kung medyo ngongo ako. May sipon kasi ako. <laughs> Medyo masama pakiramdam ko. Nag-video lang talaga ako ngayon.
Ngongo ka naman eh.
Ayan.
Talaga.
Ayan.
Araw-araw ka nangongo.
Ha? Sino ngongo? Oh.
Ikaw.
<laughs> Masama kasi pakiramdam ko eh.
Ikaw. Araw-araw ka naman ngongo eh. Kapon ka pa ngongo.
Talagulong ah. Wag. Ayan guys, oh. Ayan. Ito yung ano, puno. Ang ganda kasi ang daming sanga. Ayan, oh. Kaso pure black pa lang to. Hindi pa to na ano, hindi pa to na pipinturahan ng puti.
Kaso, na ano.
Ayan.
Hindi ko naman pinturahan yan. Wala yan, yeah, di ba? Yeah. Yan pala yung napinturahan.
Oo, yun pa lang. Ayan siya. Ayan. Tapos ako ang ginagawa ko dito guys, ayan, naglalatag ako ng steel matting dito.
Sting natin.
Para sa mga bougainvillea natin. Kasi nga wala tayong lagayan.
Yan pa yun.
Saan? Ay, pakita daw sabi ni Mama. Ayan, oh. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Para i-zoom ko. Ayan, oh. Pag ginawa niyo ito guys, kailangan asahan niyo na marami talaga ang pintura sa kamay. Ayan, oh. Ayan, ganyan siya ginagawa.
Matanggal pa yung pintura ta.
Ito ko yung iba kasi ang ginagamit nila stick.
Ano ma?
Stick.
Stick?
Yung ginaganito nila.
Oh, yun guys. Yung iba daw ginagamit stick. Ano ba? Sting-ting, ganon?
Stick ah, magawa ka ng ano, magawa ka ng parang barbecue stick or ano, yung kahoy, na parang ano lang.
So yun, kanya-kanyang diskarte. Sa amin, brush lang.
Hindi, brush din naman. Tapos yung pangganito lang, oh.
Oo nga.
Yung pangganito lang niya, oh.
Ah! Ayun, imbis na daliri daw yung pinanggaganyan guys, stick.
Oo.
Yun pala, akala ko, yung stick yung sinasawsaw sa pintura, tapos yun yung inaano mo.
Paano naman yun? Ano yun? Iba?
<laughs>
Ano ba naman to?
Sorry, kaya nga hindi ko nga alam eh.
Yun. Para mas maganda pala pa hindi gano'ng makalat sa kamay pala guys.
Oo.
Stick.
Stick, oo.
Yun. Linawin mo ma. Ayan guys, oh, tingnan niya si mama guys. Oh. Ang dami niyang pintura sa mukha.
O kasi, bakit kasi pati yung mukha ko? Kasi ang sabi ko lang sa'yo, yung ginagawa ko lang ang ipakita mo, hindi yung pati...
<laughs>
Dun ka naman to.
Hindi na okay na ako dito. Ayan oh. Para makita yung ginagawa. Oh.
Ay, ko sa mukha ko nagpupunta.
Pag ganito guys, ingat lang pala kayo sa mata ah.
Sa mata ko nagpunta.
Delikado to sa mata guys. Tapos wag naman kayo mag-alala kung puno-puno kayo ng pintura sa kamay dahil yung pintura naman to pambato, so madali lang siya tanggalin. Basahin mo na ng tubig yung kamay mo, hugas ka lang, madali lang siya tanggalin.
Madali lang naman ito matatanggal.
Ang alam ko lang na medyo mahirap tanggalin talaga yung ano, yung pangbakal, no ma? Mahirap tanggalin yun compare dito sa pambato. Ayan. Ayan oh.
Ang ganda tingnan, no?
Gumaganda na siya guys. Ang ganda niya tingnan. Tapos ang kagandahan pa dito guys, pare-parehas kasi sila na itsura. Pare-parehas sila ng kulay. Terno-terno.
Kaya gusto ko ganitong kulay kasi kwan.
Ano ma, mas gusto mo yung ganyang kulay kasi
Oo, kasi hindi siya kwan ba, dumihin.
oo, maganda yung ganitong kulay kasi hindi siya dumihin. Ang kulang na lang talaga dito guys, yung sa ano, para sa akin lang ah, yung sa ibabaw, lagyan siya ng puting bato. Kung hindi man puting bato, damihan tong ano, yung pumice. Kahit damihan na lang yan.
Ah! Nalagyan ko ang puno.
<laughs> Talagang din yung pati yung puno.
Naku. Hindi, maano lang naman yan pag nagdilig na.
Oo, matatanggal din yan. Wala nang problema. Ang hindi pwede yung buhusan mo talaga siya ng pintura. Pero yung ganyan na wisik-wisik, wala problema yan.
Kailangan ko magdidilig pa. Mamaya.
Bakit na naman?
Wala pa.
<laughs> Ayan na itsura niya, oh. Ayan yung mga graphs ni Mama. Ang kailangan pala dito guys, mapapansin nyo, hindi natin sila pinutulan, di ba? Hindi natin, pinabayaan na natin sila umaba. Yung variety kasi na to guys, itong Sakura Belican, hindi kasi siya tulad ng mga Chitra or ibang variety ng bougainvillea na tawag dito, yung pag humaba, yung dire-diretso lang. Ito kasi guys, nagkakasanga kasi ito sa baba. Papakita ko sa inyo. Sa baba nito. May mga bagong, ayun o. Kita niyo ba ito maliit guys? Ayun o, maliit na sanga. Nagkakasanga-sanga kasi yan siya sa baba. So, mas maganda to siya.
Parang nagkakascade.
Oo, nagkakascade siya. Wait lang. I-zoom natin. Ayan, natulad to guys. Ayan, nakikita nyo ba?
Pag nagputol ka, mag-ano siya, madali siya maggawin cascade eh.
Ayan.
Ang ano lang kasi dito guys, kaya ano, hindi daw siya pinuputulan ni Mama. Once na pinutulan mo kasi yan, either dito, magkakapal na magkakapal dito sa baba. Yun yung nangyari kasi. Kaya ang gusto namin ngayon, pahabain namin siya ng pahabain muna, saka kami magtatalbos para mas mabilis siya kumapal. Yun lang na mas napansin namin dito. Medyo pahabain nyo muna siya. Pagka humahaba na, saka nyo siya ngayon puputulan.
Puputulin ko na siya eh, hanggang dito siguro.
Oh, tapos yung pinagputulan nito, maganda pa siya gamitin Pang-graft sayon.
Pang-graft.
Mas maganda siya gamitin pang-graft kasi nga may mga bagong tumutubo na sa baba niya. Ayaw mag-focus. Ayaw niya mag-focus. <laughs> Ayan na, umiinit na dito sa amin guys. Ayan na. Isa to sa mga technique ni Mama. Ayan. Sa pagpipintura. Si Mama kasi guys talaga ang taga-pintura ako dati nung nagagawa ako ng mga kawa. Mga kawa, mga paso. Ayan. Ako naman yung tagagawa lang. Taga sa semento naman ang hawak ko. So ayan guys, sana nagustuhan niyo itong video na to. Then kita-kits tayo sa susunod. Medyo mainit na kasi. Ayan na si Araw. <laughs> Bye-bye.